May libreng sakay. Ayan o. Libreng sakay.
Lakad na tayo. May lakad na tayo. Kinaya mo.
Libre sakay oh. Libre sakay. Opisina niya ito. Libre sakay. Libre sakay. O, diba? Ang yaman naman ito. May aircon pa siya.
Si Hon Danilo Lacuna.
Lacuna. Ano, gusto ko sumakay. Libre sakay. <laughs> May experience lang ba?
Hala, may